Okay, umpisahan natin. Paano kaya kung yung teknolohiyang ginagamit, alam mo yun, panghanap ng langis sa ilalim ng lupa, eh pwede rin palang makatulong sa'yo para maintindihan o baka mahulaan pa nga yung mga biglaang pangyayari sa ibang mga larangan?
Interesting na anggulo yan.
Oo nga eh. Kasi ngayon, sisilipin natin tong mga material na binigay mo. Tungkol to sa isang specific na electromagnetic technology at algorithm, itong HRESIP at saka RALF1.
Oo. Yung High Resolution Electrical Sounding with Induced Polarization, HRESIP, at kasama nga yung algorithm na RALF1. Yan yung nasa mga dokumento mo.
Titignan natin kung paano raw to gumagana, ano yung mga sinasabi nilang kaya nitong gawin, at bakit ito mahalaga para sa'yo.
Sige, pero linawin lang natin, no? Ang focus natin dito ay yung nasa sources mo lang, kung ano yung nakasulat doon.
Tama. Walang dagdag, walang bawas, walang kinikilingan. So, tara, simulan na natin to. Paano ba exactly gumagana itong HRES? May iba pa ngang pangalan sa sources mo, VRVP, AFSIP 3D.
Oo, depende siguro sa specific application or version. Pero basically, ang idea parang nagpapadala sila ng signal, kuryente o electromagnetic field pababa sa lupa.
Gaano kalalim yun, Sam?
Umaabot daw ng 10 kilometro o baka higit pa. Tapos sinusukat nila kung paano nagre-react yung mga bato doon sa signal.
Ah, okay. Paano yung pag-measure? Ano yung tinitignan?
Tatlong properties daw ang key. Una, yung resistivity. Bale, gaano kahirap para sa kuryente na dumaan sa bato.
Okay, parang resistance lang.
Medyo. Pangalawa, anisotropy. Ibig sabihin, nag-iiba ba yung resistivity depende kung saang direksyon mo sinusukat.
Ah, okay, gets. Tapos yung pangatlo.
Ito yung induced polarizability o IP. Ito yung parang kakayahan ng bato na pansamantalang mag-ipon ng electrical charge. Kumbaga, nagiging parang napakaliit na battery for a short time.
Teka, parang battery. Paano nito nasasabi kung tubig ba yon o langis? Kasi sabi mo, importante to para ma-distinguish sila, lalo na kung tubig alat.
Magandang tanong yan. Ang paliwanag kasi sa sources mo, iba daw yung electrical signature ng tubig, lalo na kung maalat at conductive, kumpara sa hydrocarbons na usually resistive. Pagdating sa IP effect, parang mas malakas, o mas matagal mag-hold ng charge yung certain minerals na madalas kasama ng hydrocarbons o yung interaction mismo.
Ah, so yun yung difference na hinahanap nila.
Yun daw ang susi para ma-differentiate sila ayon sa sources.
Malinaw.
Okay, tapos, ito na. Pumapasok na yung RALF 1. Algorithm naman to, ano, dinevelop daw ni Vadim Chernov. Itong RALF1, imbes na dumaan sa mga, alam mo na, komplikadong physical models,
Diretso na raw sa data, sinusuri na agad. Parang Occam's razor daw ang approach.
hinahanap yung pinakasimpleng paliwanag na tugma sa datos. Tama ba?
Yun ang pagkakalarawan. At binanggit din yung basehan daw nito mga konsepto tulad ng Lorentz forces, Maxwell's equations. Ang punto raw, minimeasure na diretso yung epekto ng EM fields sa properties ng material.
Okay, so ang target pala nito hindi lang yung karaniwang langis sa usual places.
Exactly. Hydrocarbons pa rin. Pero ang kakaiba, ayon sa sources, hindi lang sa sedimentary rocks sila tumitingin, pati sa mas malalim, mas matigas na crystalline basement rocks. Granite, mga ganon.
Huh, di ba usually hindi naman doon nag-iipon ng langis? Akala ko kailangan porous?
Yun nga ang common thinking. Pero ang argumento dito, may mga features daw sa basement, malalim na bitak, faults, mga umangat na parte, thermal anomalies na pwedeng pag-ipunan ng langis, galing sa mas malalim pa o sa katabing source rocks.
May example ba silang binigay?
Meron, paulit-ulit na binabanggit yung White Tiger Field sa Vietnam. Yun daw ang pruweba na posible.
Ah, yun pala yun. Tapos may potential din daw sa Ukraine? Sa Rava Ruska Zone?
Oo, at nabanggit din na baka pati sa Pakistan o Pilipinas, kung saan may similar daw na geology.
Talaga? At grabe rin yung claim nila sa precision, no? Kayang ma-identify daw yung kapal ng layer na ilang metro lang.
May claim pa nga ng 2-meter accuracy daw sa hydrocarbon saturation, medyo
Oo, medyo ambitious pakinggan. Ang taas ng sinasabi.
Talagang matataas yung mga claim. Pero dito na nga papasok yung talagang siguro pinaka-controversial na aspect nito.
Ito na ba yung sinasabi sa sources mo na itong RALF1 algorithm, hindi lang pala pang geology, na kaya raw mag-predict ng mga black swan events, yung mga biglaan at di inaasahan?
Ayun na nga. Oo, exactly. At ang lawak ng examples na binigay sa sources mo, nakakagulat. Hindi lang geology.
Like ano? Anong mga samples?
Financial markets, paghula daw sa presyo ng crypto o langis. May specific mention pa nga, April 2019 daw, presyo ng Brent oil na nasundan daw ng drone attack sa Saudi.
Wow, seryoso?
Yun ang nasa sources mo. Tapos pati raw sa weather forecasting, atmospheric flows. Sa medisina, pag-predict daw kung kailan babalik ang cancer.
Grabe. Pati medisina at meron pa, di ba, sa military?
Oo, pag-predict daw ng intensity at lokasyon ng pambobomba, nabanggit pa sa context ng Ukraine.
Teka, teka. Paano Paano raw nagagawa yon ng iisang algorithm? Geology, finance, weather, medisina, military, ang layo ng agwat.
Ito na nga yung pinakaugat siguro ng kontrobersya. Ang paliwanag daw sa sources mo, iisang mathematical approach lang ang ginagamit para suriin ang data mula sa lahat ng yang magkakaibang complex systems?
Isa lang. Paano nangyari yun?
Diretso raw nitong hinahanap yung mga pattern o siguro mas tama, yung mga anomalya o discrepancies sa data na pwedeng senyales daw ng paparating na malaking pagbabago o event. Parang sinasabi sa sources, may universal mathematical signature daw ang mga ganitong klaseng events, mapa-geology man yan o finance.
Okay, so kung ibuod natin para sa iyo na nakikinig, nagsimula tayo sa isang technology para sa geophysics, HRS IP, gumagamit ng kuryente para silipin ang ilalim ng lupa.
Tapos may kasamang algorithm, RALF1, na may matatapang na claims.
Oo, hindi lang sa paghalag ng langis sa di pangkaraniwang lugar tulad ng crystalline basement.
Kundi pati raw sa paghula ng malalaki at di inaasahang pangyayari sa iba't ibang larangan pa.
So, ang tanong ngayon para sa'yo, based dito sa mga nabasa nating sources, kung sakaling lang ha, kung sakaling totoo yung mga sinasabi nilang kakayahan,
Paano kaya mababago ng isang teknolohiyang nagsimula sa paghahanap ng langis ang pagtingin natin sa iba pang komplikadong sistema? Ekonomiya, klima, kalusugan, sigalot.
ano pa kayang mga pinto ang pwedeng mabuksan o anong mga bagong tanong ang lilitaw dahil sa ganitong klaseng pag-analyze ng data?
Yan ay isang bagay na pwede mong pag-isipan pa.